Hmm, ayoko po sa bahay.
Hmm, bakit Kuya Joshua?
Lagi po yung pagkain may sumbat.
Ha?
Lagi yung pagkain may sumbat.
Ganun ba?
Oo.
Paano may sumbat, Kuya? Pwedeng ipaliwanag.
Pagkatapos kumain, susumbatan kami. Tapos kaya lumalayas ako.
Hmm.
Sabi ko sa, pap sa papa ko, alis muna ako.
Sino nanunumbat sa'yo?
Si mama. Sinasabi, sinasabi sa amin, palamunin na kayo dito, tapos ayaw niyo pa umambag sa pagkain. Tapos lagi po kami nagbibigay ng pera, tapos susumbatin pa rin kami. Ang konti naman binibigay namin. Ayaw bilhin ng gamot si Papa araw-araw.
Ba't mo? Hmm.
Tapos lagi pinapagalitan si Papa pang lag, hindi um, pang umiinom ng gamot. Parang gusto ni Mama si, mamatay si Papa.
Ba't mo nasabi yun?
Lagi na lang po kinukuha yung pambili kong gamot.
Ah, may tinuturo si tatay doon. Ano yung tinuturo niya doon? Okay lang ba si tatay doon, Kuya Jeff? Hindi. Sigurado po kayo? Baka ilaglag po niya yung sarili niya doon, ha? Ah, may problema kay ano. May problema. No, Kuya Jeff? May problema.
May sinasabi siya eh. Oh. May sinasabi siya. Kausapin ko lang.
Hanap kita.
Oo. Mm. Tay! Tay! May pagkain po doon. Kain po kayo.
Eh, may pagkain ako ron. May pagkain ako. May bahay ako dito. Taga rito ako. Ikaw ra tong kalakad.
Ah.
Da.
Kain po kayo doon.
Hindi ako kakain. May pagkain ko. May bahay ko yan dyan. Sa bahay ko.
Ah. Pwede ho makapunta dyan? Ay, ayan niya. Sila pala yung umiiyak kanina. Kuya Jeff. Ba't kayo umiiyak kanina, Kuya?
Pinadyakan po kami doon sa tubig.
Tinadyakan daw. Nasaan ang mama at papa niyo? Ang pangalan mo, Kuya?
Yes, yes.
Joshua? Ilan taon ka na?
twelve po.
twelve. Tapos si Kuya, pangalan Kuya?
Samboy po.
Samboy. Ilan taon ka na?
twelve po.
Magkano kayo? Dito ka, Kuya. Magkano-ano kayo?
Kaibigan lang po.
Kaibigan. Kayo pala yung tumatalon-talon kanina doon.
Opo, doon sa taas.
Oo. Sino yung malakas yung ingay kanina, yung pag-iyak?
Kaming dalawa, doon ako sa gilid.
Hmm.
Suntok-suntok ako.
Ha?
Suntok-suntok.
Ba't di kayo binigyan?
Opo. Opo. Ganun po talaga pag, pag may nagbibigay.
Hmm.
Pag binibigyan pera, tapos sabi-sabi ate, ate, ayaw magbigay.
Hmm.
Sa yung mga bahay niyo?
Ako po, taga Palmera lang po ako.
Palmera. Oh, saan mga ba't papa mo? Nandun sa bahay?
Hindi po. Papa ko po, nasa bahay. Tapos nilalagaan ng kapatid ko.
Hmm, si...
Mama ko, nasa abroad.
Nasa abroad ang mama mo.
Opo.
Hmm. Ikaw, kuya, si papa at mama mo nasaan?
Papa ko po nasa probinsya, tapos yung mama ko may, may ano po, sakit sa utak.
Salte.
Nasaan?
Sa, eh, ano po, Francisco.
Saan yun?
Sa may Francisco po, sa may Palmera.
Palmera. Gaano kalayo yung Palmera dito, Kuya Jeff?
Unahan lang yun, kuya. Dito lang. Malayo-layo lang rin.
Paano may salt? Explain mo nga, kuya.
Na ano po, nalulung po siya sa droga.
Diyos ko po. O, Kuya Jeff, yan yung sinasabi ko. Pagka tinamaan ng utak mo, magkaka-problema. Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa po.
Kayo tatlo. Ba't ka nandyan? Hindi ba delikado yung mag-ano-ano kayo dyan? Tapos pumanik ka doon, di ba?
Hindi po kayo.
Sino yung pumanik doon? Ikaw pala.
Ano?
Yan.
Doon sa taas. Sa tulay, pumanik kayo sa tulay. Sa, tum, ikaw yung pumanik sa tulay, di ba? Delikado yun. Pwede kayong tumama sa ano, no, no, Kuya Jeff?
Sa bato.
Sa bato. Ilan kayo magkakapatid, Kuya?
Dalawa po.
Bunso ka? O panganay ka?
Bunso po ako.
Bunso ka, ilan taon yung kuya mo o ate mo?
Yung kuya ko po, fourteen.
fourteen. Tara, punta natin si mama mo. Gusto kong makilala yung mama mo.
Hindi po ako nagpapakita rin.
Ha?
Hindi po ako nagpapakita rin.
Hindi ka nagpapakita doon. Saan ka tumitira ngayon?
Yan po sa lola ko.
Sa lola mo. Paano ko matutulungan yung mama mo, Kuya Joshua?
Hindi ko po alam. Isang beses ko lang po nakita yun.
Hmm. Kumusta sa bahay niyo, Kuya?
Okay lang po.
Ikaw, Kuya Joshua, kumusta sa bahay niyo ngayon? Kila lola?
Mahirap po.
Hmm. Ano ba, magulo, maayos?
Hindi po namin alam kung saan kami kukuha ng kain.
Hmm. Si lola mo lang ba yung naghahanap buhay?
Yung ano ko po, tito ko po. May extra po.
Tita? Saan siya umi-extra?
Minsan po sa kantahan, sa may sabana.
Hmm. Pagka ganyan, nakatambay kayo, ano yung ginagawa niyo, Kuya Joshua?
Nangihingi po ng pagkain. O kaya bariya.
Ah.
So nanlilimos din pala kayo.
Opo.
Saan kayo, saan sa kayo nanlilimos, kuya?
Minsan po dyan sa, ano, minsan sa Palmera. Sa, sa Bano minsan.
Hmm. Sa tingin niyo ano yung ano, ano yung problema ba sa bahay? Ba't mas gusto niyo dito sa pag-alagala kayo?
Hindi alam po.
Ako po, nag-iipon po pambili ng gamot ni Papa.
Sige. Hmm. Ah.
Kaya para makatulong po ako sa Papa ko.
So, may pro- may sakit ang papa mo.
Hmm. Kaya may nagtatrabaho pa rin.
Hmm.
May sakit sa puso. Ah,
Sabi ni papa mo may sakit sa puso.
oo.
Ba't nalaman mong may sakit sa puso si papa?
Kasi po, ba, ayaw niya kapos na umiinom siya lagi ng gamot.
Hmm.
Tapos sinabi po sa akin ni Mama na may sakit sa puso si Papa.
Kasama mo si papa sa bahay.
Opo. Eh, tapos pumapasok minsan-minsan.
Tatanungin ka.
Ah.
Di ba magulo buhay mo, Jay?
Ah. Oh.
So may sakit pala sa puso si papa mo.
Broken family.
Nagtatrabaho pa rin.
Broken family kami.
Ha?
Hmm.
Paano ko nabuhay? Wala ko pamilya.
Mga broken family.
Ay.
Hmm.
Asan ang pangisda?
Oh! Munti ka na.
Sana mahulog ako para wala ng problema ako.
Oh.
Tulak kita dyan.
Anong sana mahulog ka para mawalan yung problema mo?
Wala, ang hirap para magka-problema. Ang hirap lumaki sa kalsada.
Hmm.
Hirap mo kayo, ba't tayo umuwi?
<clears throat> Oo nga naman.
Gusto mo umuwi ako mabasagan ng bote?
Bakit?
Hindi siya tanggap ng magulang niya.
Hindi ako tanggap ng magulang ko.
Lola niya, pinunta namin dun.
Hmm.
Kasama siya, oh.
Tinaboy ako.
Sabi niya, oh, wala, di ko kilala yan.
O, diba? Tinaboy ako. Ako hindi ako kilala, pero siya kilala ko.
Nang?
Lola.
Lola niya.
Lola. Si mama mo, may, sabi mo merong...
Sakit sa utak. Si, si tita kasi.
Hindi, sabi mo kanina saltek.
Opo.
Ba't yung word mo ganun? Ba't saltek?
Hindi ko, yun lang alam kong tawag dun.
Hmm. In, ano yung pagkaka, ano mo, pagkakaalam mo sa saltek, Kuya Joshua?
Sakit sa utak.
Sakit sa utak.
Opo. Ay,
Sa tingin mo, bakit nagkasakit sa utak si mama mo?
Ah, droga.
ah,
Kakadroga. So alam nyo na masama yung droga.
may pangarap pa kami sa buhay.
Hmm, ano yung pangarap mo, Kuya? Pangalan, Kuya?
Mag-aral muna po. Tapos, pagkatapos, paglaki ko na po, pagtatrabaho.
Magtatrabaho ka.
Opo.
Eh kaso nandito kayo sa kalye. Paano kayo nag-aaral?
Sinusundo po siya ng tita niya.
Isundo po ako ng tita ko. Kasi ito, lagi ako, la, wala siyang pakialam kay Papa kahit may sakit.
Hmm.
At,
Malaki rin trabaho, ano nung kita ng tita niya.
Hmm.
May kas, may kaya sa buhay yung tita niya.
May kaya yung tita mo.
opo.
Ano yung trabaho ba ng tita mo? Sabi kasi ni Joshua, may kaya daw, mas may kaya daw kayo.
Hindi po, nag, nag-a-abroad po lagi-lagi yun. Siya yung ano doon, boss.
Ah, nag-abroad siya.
Siya, na, siya yung boss.
Siya yung boss.
Opo.
Hmm. Kumusta sa ba, kumusta ba sa bahay pagka nasa bahay kayo?
Wala po, nasa, umiiyak lang ba kami? Pag nakikita namin, nakikita ko si Papa.
Lumalabas, malabas lang po ako kasi nakakaboring sa bahay.
Hmm.
Nakakaboring din po ako sa bahay.
Hmm.
Minsan wala akong kalaro. Minsan ayaw ako palabasin. Kaya umaalis po ako.
Oh, hindi ba mas hindi ba mas ma, mapapabuti kayo sa bahay? Kaya mas gusto ng mga magulang natin sa bahay, di ba?
Tama po. Tama.
Oh. Saan ba kayo mapapabuti? Dito sa kalye o sa bahay?
Bahay po. Hmm, ayaw po sa bahay.
Hmm, bakit, Kuya Joshua?
Lagi po yung pagkain may sumbat.
Ha?
Lagi yung pagkain may sumbat.
Ganun ba?
Oo.
Paano may sumbat, Kuya? Pwedeng ipaliwanag mo.
Pagkatapos kumain, susumbatan kami.
So pag sinusumbat sa inyo yung pang- pagkain, Kuya, na nasasaktan ka?
Opo. Tapos kaya lumalayas ako.
Hmm.
Sabi ko sa, pap sa papa ko, alis muna ako.
Sino nanunumbat sa'yo?
Si mama.
Sabi po sa amin,
Sinasabi, sinasabi sa amin, palamunin na kayo dito, tapos ayaw niyo pa umambag sa pagkain. Tapos lagi po kami nagbibigay ng pera, tapos susumbatin pa rin kami.
minsan pa,
Ang konti naman binibigay namin.
So nasasaktan ka sa ganun?
Opo. Umambag naman po kami. Susumbat pa rin sa amin. Tapos sabi, dapat nga wala kayo dito eh, mabubuhay pa kami.
Sabi ng...
Ba- ah, mama ko. Ay, ayun kasi nagpapalaman sa amin. Tapos sinasabi ko kay tita, dinadala ako sa abroad ni tita. Tapos tumakas ako kay tita, pumunta akong Palmera.
Uh, ikaw, Kuya Joshua, kumusta kayo sa bahay?
mahirap din po.
Ganon din?
May sumbat din po. Ang tanghali na ako nagigising, sabihin sa akin, wala ka nang inaambag dito, ganyan ka pa, anong oras ka pa nagigising. Tapos, ano, pinagtatrabaho ko agad paggising.
Oo.
Um, kami pinapalinis ng bahay. Tapos pinapagala kami para magkapera. Tapos bibiling bigas. Tapos pagkatapos na maluto, didiskarte kami pambiling ulam.
Mm. Kaya pala mas pinipili nyo na lang dito.
Opo, kasi masasakit sinasabi nila.
Mm.
Mm. Sorry ah, ganyan ang nangyayari sa buhay niyo ha.
Opo, okay lang po.
Mm. Wala akong masabi. Paano ko kayo matutulungan, Samboy?
Ewan ko po. Eh, di na kami pinapatuntong ng bahay namin kasi lagi nagagalit sa amin si Mama.
Mm.
Kaya di na kami umuwi kahit mga ilang araw po. Bang wala lang po si Mama, umuwi ako. Kinakamusta ko si Papa.
Mm. So, masama yung loob mo kay Mama.
Opo.
Ano ba, masama yung loob, may tampo o galit? Gusto kong malaman sa
May galit po sa akin.
galit.
Mm-mm.
Mm. Mm.
Sa akin, pinapadiskarte ako pag hindi kumpleto yung sinabi nilang pera, papaluin ako.
Magkano dapat yung kompleto?
Min- minsan three hundred, malaki po.
Malaki po.
Tapos yung pinapalo sa akin, minsan tubo. Ang dami kong pasa dati.
Akin po pala.
Ang mga peklat ko yun dati sa bahay.
Uh,
Kaya hindi ako umuwi dun.
ano ba nangyayari sa mundo?
Tapos pag, pag may pumunta ron, tapos pag umalis na, papaluin na din.
Mm.
Sabihin ko kung ano-ano naman pinagpupunta rito. Kaya hindi ako umuwi ron.
Pag susundo ko sa palmera ni Papa, nagpapaiwan ako.
Yeah.
Iniiwan ko yung pera ko sa kay Papa. Sabi ko, huwag pakita kay Mama, baka kunin.
Mm.
Laging kinukuha ni Tita yung pera ni Mama. Kasi nagagalit si Tita pa nakikitang kinukuhaan ako ng pera.
Mm.
Tapos lagi niya sinusumbatan si Papa, kaya naiinis lang ko sa kanya. Last, laging galit pang bumibili akong gamot.
Pagka ba nagagalit si mama mo sa'yo, hindi ba siya lasing?
Hindi po. Lagi pong galing sa akin yung pang nakagigising ako na kahit anong oras. Pagkagising ko po, lagi akong sinusumbatan.
Uh, laging...
Sinusumbatan. Lagi na lang daw ako patulog-tulog kahit hapon, umaga.
Eh baka hindi ka tumutulong sa paglinis ng bahay.
Hindi, tum- ako nga po naglilinis doon eh.
Mm.
Tapos ako pa nag, nagbibili ng bigas tsaka ulam.
Yeah.
Tapos ako pa pinapagalitan. Pag nakikita niya akong binibilang ko gamit si Papa, nagagalit. Kinukuha yung pera ko.
Ah.
Kaya lumakay ako sa bahay. Dinadalaw na lang ako ni Papa. Tapos medyo pang wala si tita, umuwi ako sa bahay.
Ano yung gamot na binibili mo kay papa mo?
Ang sakit sa puso po. Bibili po ako ng gamot kahit lahat ng pera ko pang pambili ko. Pang sobra, bibili ko ng pagkain.
Uh, kasi bago ka bumili ng gamot, kailangan ng reseta. Paano yung ginagawa mo?
Reseta. Hindi po, dyan lang po ako bumibili kahit wala ng reseta.
Anong gamot?
Yung sasakit pa sa puso, sinasabi ko na lang po kung anong gamot sa sakit sa puso.
Ano kaya yung sakit sa ano kaya ang gamot yun sa sakit sa puso? Pagka sinabi mong sakit sa puso, alam na yung ibibigay sa'yo?
Opo.
Hmm.
Doon bumibili si Papa eh.
Ah, gaano kadalas mo yung, ah, doon siya nabili.
Opo.
Kung ano yung binibili ni papa mo doon, yun yung binibigay na lang.
Opo.
Ah, ki- kilala na kayo doon.
Opo.
Hmm. Okay, ngayon, ah, yung kinikita mo, ibinibili mong lahat gamot kay papa mo, na ayaw ng mama mo.
Opo.
Gusto ng mama mo,
Ibigay sa kanya.
hmm.
Tapos ayaw bilhin ng gamot si Papa araw-araw.
Ba't mo, hmm.
Tapos, lagi pinapagalitan si Papa pang lag, hindi um, pang umiinom ng gamot. Parang gusto ni Mama si, mamatay si Papa.
Ba't mo nasabi yun?
Lagi na lang po kinukuha yung pambili kong gamot.
Sa tingin mo, bakit gustong mamatay ni mama mo ang papa mo?
Mangko po.
Punta mo na kay R J, ano?
Huwag mo na. Sabi na tayo.
Pagka ano nito, pupunta kami sa kanila.
Mangko po, ayaw ko patuntungin ni Mama doon.
Hmm.
Nagagalit sa akin.
Gusto kong tulungan ng papa mo.
Laging galit sa akin yun.
Ha?
Laging galit.
Hmm. Hindi ganito. Kasi gusto kong matulungan ng papa mo pambili ng gamot.
Opo.
Ngayon, paano ko siya matutulungan kung di mo ako sasamahan?
Hindi po kasi nakakatuntong doon eh.
Ayaw ko patuntungin sa bahay niyo.
Opo.
Anong gagawin?
Ang ko po.
Hindi kaya nagagalit, hindi kaya nagagalit ang mama mo kasi nga lagi ka nandito sa kalye.
What das? Hindi. Alam na naman ni tita na dito sa kalye. Bakit uwi ko doon? Lagi akong pinapalis.
Bakit?
Pang naantok ako, doon ako natutulog. Ginigising ako. Pinapalis ako, pinapadiskarte.
Ah.
Tapos tinatago ko yung iba para pambili ng gamot.
Oo. Yung galing lang ng bata, eh, no? Yung pagmamahal niya sa papa niya. Ba't di mo na lang sundin yung gusto ng mama mo?
Ayoko po. Masama siya.
Hmm. So sa tingin mo, parang gusto ng mama mo na mamatay si papa mo kasi nga ayaw niyang bilhan siya ng gamot.
Oo. Oo.
Yun yung nasa isip mo.
Oo.
Hmm. Okay. Oh, bakit? Sige, iyak mo lang.
Hmm. Bigla na lang naiyak yung bata ka, TechRam. Mas maganda yan, mailabas mo yung sama ng loob. Mabigat na. Mabigat na yung loob mo.
Mm-mm.
Ha? Hmm. Ba't ka naiiyak?
Wala po nasasaktan.
Ha?
Nasasaktan.
Okay, ganito. Gusto kong makilala yung papa mo para matulungan ko yung papa mo. Samahan mo ako doon.
Ayoko po, papagalitan ako ng mama ko ulit.
Okay, hindi ka ba, hindi ka lalabas ng sasakyan. Ituro mo lang yung bahay mo. Para maayos natin yung problema. Kasi pagka hindi natin naayos yung problema hanggat maaga, baka lumala yan. Ay, mapacheck up ko yung papa mo. Mapacheck up ko, tapos mabili ko yung...
Hindi, lagi na, lagi na lang nagpapacheck up si Papa.
Hmm.
Ayaw talaga.
Ah, gustong ipacheck up, ayaw lang.
Mm-mm.
May pangarap ka ba sa buhay, kuya?
Opo.
Ano yung pangarap mo?
Mag-aral.
Mag-aaral. Ano yung gusto mong maging?
Magtrabaho.
Hmm.
At mapagaling si Papa.
Ha?
At mapagaling si Papa.
Yeah.
Pag gumaling na si Papa, uuwi na ako.
Paano gagaling si papa mo? Kasi ayaw magpa-check up.
Ayaw ni Tita. Ay ni Mama.
Paano yan? Lalaki kang nasa kalye ka lang.
Opo.
Hmm. Alam mo ba pwedeng mangyari dito sa'yo?
Opo. Madisgrasya.
Oo. Masisira ang buhay mo dito. Gusto mo mang masira yung buhay mo rito?
Hindi.
Oo.
Lalo dun.
Ha?
Ayoko dun sa bahay.
Okay, sige. Kung may gusto kang sabihin kay mama at papa mo, sabihin mo ngayon. Kay mama mo muna.
Sana magkabati-bati kami.
Sana magkabati-bati na.
Opo.
Kay papa, ano yung gusto mo sabihin kay papa?
Sana gumaling.
Hmm. Okay. Ba't ka mas napamahal kay papa mo?
Wala po. Siya po kasi nagpalaki sa akin habang bata pa lang ako.
Hmm.
Kasama ko po yun, yung isa.
Sino?
Si Kalbo. Si Joshua.
Si Joshua.
Opo.
Ay, sama mo siya. Sige. Okay, so pagbibigyan mo na ako.
Opo.
Okay. Thank you, kuya. Oh. Yan. Ang biktima, yung mga bata kaTechRam. Pagka yung ano, mag- may problema sa mga magulang, ang biktima, sino pa ba? Mga anak.